Hello po mga kabukid. Tayo ho ay magluluto ngayong araw na ito ng pansit. Ayan ho. Atin na hong nasahugan at naigisa ang mga gulay at nilagay na ho natin ang noodles, pansit mga kabukid. Ayan ho, halu-haluin ko para lumambot at pakuluan para ho maluto yung nasa ilalim. Ayan ho. Medyo ho nahalo natin. Nagluto ho ako ngayon eh. May bisita ho tayong darating ngayong araw na ito mga kabukid. Ito lang ho ang nakayanan natin eh, pansit. Tsaka ho konting spaghetti mga kabukid. Yan ho, halu-haluin ho natin para mamix ho yung gulay, para ho ma-spread. Konting halo-halo pa ho at maya-maya ay hahanguin na natin to kasi medyo malambot na ho ang ating mga noodles pansit mga kabukid. Ayan ho. Kasi ho, kaya hinahalo ko ng ganari mga kabukid, baka ho matuyo. Tsaka yung apoy natin, ayan ho, magprito na rin ho tayo ng tilapia para sa ating pananghalian. Habang hinihintay ho natin ang mga bisita mamaya, pakainin ho natin ng pansit. Yan ho, may ulam na ho tayo ngayong pananghalian mga kabukid. Ang pansit ho ay pangmerenda ho natin mga bandang alas 3. Atin ang babakbakan ho yan. Ano ho. Nanguha ho ako sa ating pispan mga kabukid para ulamin sa tanghalian na ere. Yan ho, pre-prito ho. Tatalsikan pa ang mga mantika eh. Ayan ho. Yan, medyo ho inon na natin. Tinatlo-tatlo na ho natin ang ating pagluluto kasi ayan ho, luto na at naihango ko na kanina. Ayan na ho yung pansit natin mga kabukid. Luto na ho yung pansit. Susunod na ho dyan na yung spaghetti. Ayan ho, pansit. Para sa ating bisita, ayan, may spaghetti na ho. Hindi ko na ho pinakita ang luto ng spaghetti eh, kasi nabisi na ho kanina, kaya ganyan na lang ho. Maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood.